Magandang araw, mga katrivia. Alam mo ba na may isang aklat na higit 600 taon na ang tanda ngunit walang kahit sino ang makaintindi? Ito ang Voynich Manuscript, isang misteryosong sulat kamay na teksto na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga eksperto. Natuklasan ang Voynich Manuscript noong 1912 ng isang Polish-American na antiquarian na si Wilfrid Voynich. Ang aklat ay puno ng kakaibang mga ilustrasyon, mahiwagang simbolo, at hindi kilalang wika na tila walang kapareha sa kahit anong kilalang alpabeto. Ang tanong ng marami, ano nga ba ang layunin ng manuskriptong ito? Teorya ng ilan, ito raw ay isang aklat ng gamot mula sa medieval era. Ang iba naman ay naniniwalang isa itong gawa ng isang henyo o isang panloloko. Sinubukan na ng mga lingguista, codebreakers, at historians na basahin ito, ngunit walang nakakabuo ng malinaw na sagot. May mga nagdududa pa nga kung talagang may kahulugan ito. Ngunit anuman ang tunay na layunin o pinagmulan ng aklat, nananatili itong isa sa pinakamalaking misteryo ng kasaysayan. Marahil ang sagot ay naghihintay pa rin na matuklasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating misteryo at trivia. Salamat sa panunood, mga ka-trivia.